Oh. Okay, gandang hapon mga kateknik. Sobrang dilim. Biglang nagdilim ngayong ano. Al aba, oras na, alas alas kwatro. Anong oras na? Ha? Ano? Alas tres diyes. Kala ko alas kwatro na. Eto, nagdilim na mga kateknik oh. Bali, katatapos lang ng ginawa kong ano, Raptor. Yan oh. Pinarado ko lang sa labas. Ano lang yan, P M S lang yan mga kateknik, yung Raptor. Hindi ko na nabidyohan kasi akala nagmamadali kami kanina kasi sabi ng may-ari, kukunin din kaagad. Kaya hindi na ako nakapag-video. Tapos maya-maya, umalis yung may-ari. Tinawagan ng an anak yata. Hindi rin nakuha. Na fake news kami ron. Akala ko kukunin eh. Ang dilim. Nakasapatos pa naman ako mga kateknik oh. Ayan oh. Yan langit. Yan, napakadilim. Tingnan ko nga hanggang sa kabila. Pag bumagsak to, nako po, ang lakas nito. Ay, nabagsak na nga mga kateknik. Naambo na. Ayan na. Ang, ang lawak ng dilim niya. Yan na, na, yan na, na, napatak na oh. Yay, ang lalaki ng patak. <laughs> Ang lalaki ng patak. Ayan na mga kateknik. Bubuhos na yan. Ford Raptor. Ayan yung ginawa ko. Okay. Yan na. Dandahan na siyang naulan. Umambon lang siya mga kateknik. Umambon lang siya. Nag-ambon lang. Malayo yung ulan. Siguro sa may Santa Maria yan. Sa may San Jose del Monte. Ayan na mga kateknik. Bumuhos na. Ang lakas pa ng hangin. Yay! Ang lakas pa ng hangin. Bumuhos na yung ulan. Ya, silong, silong. Bumuhos na. Ang lakas.
Hello, magandang araw sa inyo mga kateknik. Kala ko kung sino. Okay, thank you, thank you nga pala sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you sa mga panonood ninyo kahit eh, medyo magulo ng konti yung aking mga video. Saka shout out sa mga kaibigan ko dyan. Yung sa mga subscriber, subscriber ko na sumusuporta, sumusuporta pa rin sa akin. Maraming salamat sa inyo mga kateknik. Okay. Saka sa mga dyan, mga tropa-tropa natin dyan. Yung mga tropa natin. Shout out sa inyo lahat dyan. Meron nga palang nag-message sa akin sa sa ano, sa messenger ko. Nagtatanong siya na kung ano daw mag, ma, ang mas matibay doon sa Fortuner at saka doon sa Mitsubishi. Ano bang Mitsubishi yon? Yung ano, mga katik, yung Mitsubishi Montero Sport. Kung alin daw ang mas maganda. Eh, para sa akin naman mga kateknik, kasi yung Montero naman, Montero Sport, maganda rin yon. Pati yung Fortuner, maganda rin siya. Mas, uh, pero sinasabi ng iba na mas matibay daw yung pangilalim ng, ano, ng, ng Montero. Eh, nasa, nasa kanya-kanya kasi ang paniniwala yan eh. Eh, yung naman Fortuner, matibay din naman yung pangilalim nun eh. Kumbaga man, siguro sa gagamit na lang yun. Sa gagamit na lang. Pero kung tapos tinanong niya sa, tinanong pa sa akin kung ano, kung sa pyesa nga raw. Eh, ang sagot ko naman, parang mas mahal ang pyesa ng ano, mas ma, ano yung pyesa ng Montero. Sa akin lang ha, ewan ko lang sa iba. Para sa akin lang naman, hindi ko naman, hindi ko man sinasabi na ano, na yung Montero lang talaga, eh, kanya, ano lang yan ha, kanya-kanyang paniniwala, ano lang yan eh. Opinion lang naman yan eh. Nasabi ko lang talaga doon sa kanya na parang mas mahal ang ano, ang pyesa ng Montero. Yun lang naman. Sabi ko na saka na yung features naman ni, yung features naman nilang dalawa nung Montero at saka nung Fortuner, okay lang din. Parehas lang naman akong satisfied doon sa dalawa na ano na yun, yung sasakyan na yun. Maganda yung performance, parehas naman maganda ang performance nila.
Kaya lang ano, parang mas maluwag yata yung Montero doon sa may parteng likod. Pagkasasakay ka sa may parteng likod, parang mahaba siya ng konti. Kaysa doon sa Fortuner na parang medyo maiksi. Yung sa may parteng likod. Yung may upuan sa may likod ah, yun yung tinutukoy ko. Parang mas mahaba na konti yung sa may Montero. Ganun. Pero kung sa tibay naman ang pag-uusapan, halos nagpaparehas lang yan. Pero may nagsasabi na mas matibay daw yung Montero, yung iba naman mas matibay yung Fortuner. Kasi mas maano daw yung pangilalim ng Montero, solid daw. <clears throat> Mga kateknik. Kaya doon po sa nagtanong sa akin na yon, wala po akong tulak kabigay doon sa dalawang sasakyan na yon. Kumbaga man, kayo na lang mamili kung alin yung mas gusto ninyo doon sa dalawa. Parehas pong okay yan. Yung sasakyan na yan, magandang gamit, mas magandang gamitin. Ano, pero kung pero yung nagtanong din ako sa mga kaibigan ko, mas ano daw silang ano, gamitin yung Fortuner. Mas lamang yung pinagtanongan ko na kung alin ba yung mas maganda sa dalawa na gamitin. Mas nakakalamang yung ano, yung Fortuner. Ngayon, doon sa nagtanong sa akin, kung halimbawa bibili kayo ng sasakyan, may ano naman sila eh, pwede naman may ano, may yung iba kasi na may drive, ano, may drive test sa mga company pagka bibili kayo ng ano, ida-drive test ninyo. Subukan ninyo kung ano yung magugustuhan niyo, kung saan kayo komportable, doon kayo. Okay lang naman yung dalawa na yan eh. Maganda rin naman, magandang gamitin yung dalawa na yan. Yun lang po ang masasabi ko doon sa nagtanong po sa akin. Kayo na lang po ang mamili kung ano sa dalawa. Kasi kung ako tatanungin ninyo, parehas po silang magandang, maganda yung Fortuner at saka po yung Montero, Montero Sport. Okay. Pero hindi ko naman po pinopromote parehas yung dalawa sa sasakyan na yan. Kumbaga po, yun, yun lang po yung ano ko, yung masa-, masasabi ko po sa inyo. Parehas po sa, parehas po maganda po yan. Kayo na lang po ang mamili kung alin po sa talaga sa dalawa yung talagang gusto ninyong bilhin. Kung kukuha po kayo ng sasakyan. Yun lang po, marami pong salamat sa pagtatanong po ninyo sa akin. Okay po.